Ilan bang ano nito? Ilan ang tawag nito? Hindi napisa.
Ito lang, dalawa. Tanda ko.
Ito dito, papisaan ng mga sisiw.
Anak na ng puti ko to eh.
Ha?
Yung puting winner, yung ano.
Anak ng puti. Yung kwan, dinala namin dun sa ano?
Yung nanalo. Ito, anak ng ano to. Anak nung yung pingkog, yung nilaban natin ng Pasko. 5, 6,
Ilan lahat? Oh.
9, 13, 14,
Yan. May laman yan, wala na. May bugok ba? Ano?
Patay na yan.
Ilan natitira nito? Ilan natira sa ano? Ilan pinapisa mo dyan?
40,
40, oh, may natira. Kunti lang ano ah.
14, 8, 20, 23, 26, 30.
30? Ay, buhay pa yun ah.
Buhay
Ay, wala na. Patay.
Buhay pa. 30.
Sa 40 pinapisa niyo, ilan ang...
Sisiw pa to.
Ah, oo, may sisiw pa nga. Ito yung Joseph, Boss Joseph Martin.
Sisiw pa to. Buo pa yan. 31, 32.
Ito pa, sisiw pa rin to. Ang buhay na ano, 30.
32. Pampeno yan. 38. Ang ganda ng pisana na.
Ganda, no?
Oh, ito. 34
34.
out of 40. Pwede.
34 out of 40, napakaganda.
Oo.
34 out of 40.
34.
Okay, hanggang ngayon sa
40.